May tumatawag. Pagkasagot ko, lahat sila nag-iiyakan sa room. And then, shock ako. Mm. Yung, yung mama ko nawala na. Hindi ako okay until now.
Emosyonal ang singer na si Gigi De Lana nang mapag-usapan ang patungkol sa pagpanaw ng kanyang ina, apat na buwan na ang nakalilipas. Sa panayam sa kanya ni Toni Gonzaga sa YouTube channel nitong Toni Talks, nito lamang linggo September eight, twenty twenty-four, ibinahagi ni Gigi ang labis na lungkot na kanyang naramdaman nang mawala ang ina na kanyang itinuturing na inspirasyon sa lahat na kanyang ginagawa. Saad ng singer ay hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nawawala ang sakit ng pagkawala ng ina, lalo na at ang kanyang ina ang lakas niya sa buhay. Pag-amin ni Gigi, sa ngayon hindi ko alam. Para akong naliligaw pa rin until now, lalo na noong nawala ang mom ko. Saka noong nawala si mama, yung mundo ko, sobrang bigat. Para akong inalisan ng kaluluwa sa katawan ko, kasi siya lahat every time na kumakanta ako. Siya yung motivation ko para sa kanya lagi until now. Ibinahagi rin niya ang huling pagkakataon na nakausap niya ang ina at ito ay sa pamamagitan ng isang video call dahil nasa ibang bansa siya noon para sa kanyang concert. Mayroong tubo na raw na nakakabit sa ina at wala na itong reaksyon kapag kinakausap. Nang magkwento raw siya ng nangyari sa kanyang biyahe, ay nakita niyang kumunot ang noo ng ina. Matapos ang pag-uusap na iyon ay nasabi niya sa Diyos na handa na siya dahil sa nakita niya ang paghihirap nito at magang-maga na ang mukha. Pagpapatuloy ng singer, nasa hotel ako tas nakatube na si mama, groggy pa siya and hindi na nagre-react ang face niya. And nagkukwento ako, ang reaction lang niya is kumunot ang noo niya. Pagka-off ko and habang nasa shower ako, kinausap ko na si Lord. Sabi ko, Lord, okay na po. Kunin mo na siya, hirap na hirap na siya, yung face niya namamaga na, in pain. Ilang saglit lamang raw ang lumipas ay muli siyang nakatanggap ng tawag at ibinalita sa kanya na wala na ang kanyang ina. Bagamat ipinagpasa Diyos ni Gigi ang kalagayan ng ina, hindi raw maalis sa kanyang sisihin pa rin ang sarili. Maaaring buhay pa raw kasi ngayon ang kanyang nanay kung maaga niya itong napagamot. Umiiyak na sambit ni Gigi, akala ko okay na ako, pero noong nawala, hindi pala. Hindi ako okay, hindi ako okay until now. Sinisisi ko kasi ang sarili ko kung bakit siya lumala ng ganyan. Kasi wala akong pera. Una, hindi ko siya mapagamot. Mag-isa lang ako at siya lang din yung lakas ko, siya lang. Sa kabila ng kalungkutan na kanyang nararamdaman ay alam raw niya na mapayapa na ngayon ang ina at wala nang paghihirap dulot ng sakit. Anya, sobrang lungkot, pero a part of me ay masaya kasi tapos na yung paghihirap niya. She has been battling cancer for six years, ang tagal, kaya it's time na rin to rest sa ngayon. Wala raw ibang gusto si Gigi, kundi ang maging okay rin siya sa kabila ng dagok na naranasan. Anya, for now, gusto ko lang maging at peace. Maging masaya yung puso ko ng totoo and I want to heal.